Afternoon mga bro. Ah, dito pa ngayon sa mga alaga natin. Yan, uh, anong oras na ba? Mag alas singko na ng hapon. Yan, umuwi na rin yung ano, yung pinakawala natin, yung magpares. Yung babae dito natulog ng gabi. At tapos yung barako naman kanina lang bumaba. Eh, dinakma na lang daw ni Kenneth para may balik dun sa kulungan nila. Siguro hindi natin pwedeng pakawalan yun. Gawa nung hindi sila magandang paronda. Taki mo, dalawang gabi siya dyan sa taas. Hindi, hindi bumaba yung barako. Yung babae naman, dito naman umuwi, hindi doon sa bahay nila. Kawawa yung inakay. Kaya yun, nung nahuli, balik kulungan na naman sila. <laughs> Napakita ko. Yan silang dalawa, oh. Yan, yung magpares na yan. Magiging anak na lang nila siguro ang ating magiging paronda. Pero sila, hindi natin sila pwedeng pakawalan. Pwede naman pakawalan, kaya lang masanay muna sila siguro dito sa kulungan nila. Tapos, may good news tayo. Ito, yung isang itlog nito na pisa na. Ayan. Pisa na yung itlog niya. Ito, hindi ko pa sure kung may pisa na ba. Pero ito, pisa na. Hopefully, magandang magiging anak. Dito lang ang sa pansin natin ang hindi natin alam kung pisa na. Tapos, may isa pa tayong update. Yun nga, si Putol. Nandito na si Putol. Nilipat na namin dito kasi inayos namin kanina to kulungan natin. Yan, inayos na natin yan. Ayan ang dinagdag namin ni Kenneth. Tapos, ayun yung brown. At si Putol nandoon. Sa taas, yun siya. Ah, nakakatayo-tayo na siya. Kaya good na goods. Yan, nilagyan namin ng bagong pugadan. Yan. Kasi ito, baka mangitlog na rin. Hindi lang alam kung paano ba <laughs> ang pares nito. Hindi kukulong muna sila kasi hindi umuwi rito pag gabi. Pag pinakawalan mo sila ng umaga, sa gabi, hindi sila rito natutulog. Hindi namin alam kung saan. Kaya dyan muna sila sa loob. Kulungan nila. Hmm.
Marunong naman sila pumasok dun sa taas. Pinaka-trapdoor nila. Marunong naman. Kaso nga lang, pagkagabi, hindi natutulog dyan. Bali, apat sila dyan. Kulungan na yan. Yan. Takwid natin. Ano na naman. Ah, napisa pala yung itlog. Yung pala nilagay ni Kenneth sa tanim. Pisa pala kasi may crack kanina. Napansin ko may crack eh. Hmm. Ayun, tapos, ito, may itlog na rin to. Yan. May itlog na rin yung kalapati natin na yan. Itlog na yan. Ito, ah, wala pa. Inakay nila dyan sa loob. Ito, may itlog na rin. Yan, naglilimlim yung hen. Ito lang ang hindi ko sure kung napisa na ba. Pero dapat mga first week, mapipisa na yan. Kasi ang alam ko magkasunuran lang yan dalawa na to eh. Hopefully, mapisa yung dalawa. Dalawang itlog. Para magkaroon tayo ng magandang mga inakay. At hindi natin alam kung anong kakalabasan ng anak ng mga to. Kasi nga, pansi yung kapares, yung barako. Yung plano natin na bibilhan natin ng kapares tong ano to, silang dalawang nagpares, kaya yun. Hayaan na lang natin. Ah, itong dalawa na to, hindi na natin muna, ano, breeder na lang sila. Breeder na lang yung mga yan. Pwede, pwede, pwede sila pakawalan, kaya lang, yung tagal nga lang kasi <laughs> bago bumaba. Yung hen, nakakabalik-balik na rito. Ganon din naman yung, yung kak. Ang problema lang, hirap siyang bumaba dyan sa bubong eh. Hindi malamin alam kung bakit. Katatambling-tambling bago bumaba. <laughs> Yan ang update natin ngayon sa ating mga alaga. Yan. Yung video natin, wala pa rin. Pero, pero pinapakawalan na namin yan. Kaninang umaga pinakawalan ko yan, di ko lang na-videoan. Kasi ginagawa nga namin tong kulungan na ro. Sanayin muna natin sila dyan ng mga ilang linggo. Tingnan natin kung pag pinakawalan natin dyan sila ulit uwi. Pakawalan natin. Tatlong kak. Wala naman tayong gaanong update sa mga alaga natin. Ito yung picture natin na dito. Yan siya, ibabaw. Magpa-practice ng ano yan, lumipad.
Yan ang magiging bago nating paronda. Yan yung una nating pitso na lagyan natin ng singsing. Dito, sayang yung kapatid at nalunod. Yan. Yan muna natin magiging paronda. Yan muna ang update natin sa mga alaga natin dito sa Kuwait. At uh, sa mga manok, wala naman tayong problema sa mga manok natin. Ayan, problema na. Magiging problema natin yung pag tag-init na sobra. Siguro mag-i-stockan natin ng tubig yan lagi. Nanginginain, no? Dito na lang muna ang video natin. Ingat-ingat na lang lahat. At God bless us all.